Ha? Alam ko napuna mo na ng hug si tita kagabi, pero gusto kong makita mo to balang araw. Tita, wait lang.
Ano, ano? Sana all?
<laughs> Bakit na naman tita, nakayakap na kayo kagabi?
Ay, alam mo, nakayakap na
Gaano kasaya tita? Gaano kasaya?
Ay, Diyos ko, pinaggigilan ko na.
Sobra. Hmm?
Talagang sabi ko kahit malayo. Basta
Bata pa yun, marami pang
Mm.
kay kuya, pipilitin ko <laughs> lang malayo, walang ano.
kakainin yun.
Mhm.
Makarating lang ako.
Grabe yung pagmamahal sa'yo, nak.
Yes.
Nandito po ngayon si Tito, Lolo Ading. <laughs> Sorry. Sabi po nung apo niyo, ha.
Sama na rin, ha?
Tapos si Kuya Andrew, Tita Mayet, tsaka po si Tita Jel Jelin?
Nay. Sige, sige, kaya mo yan.
Jen?
Tara.
Jen? Jelin?
Parang ngayon lang ako nakapunta eh, no?
<laughs>
No? Sige.
Julie!
Ah, Julie.
Ay, naku, Tatay Ram.
Tapos si Tita Nanette. Tapos meron no tayong isang special na bisita din na galing pong Hong Kong.
Dave, sinabi na sa'yo ni Julie.
Nasaan na po siya? Ay, nandun pala si Tita Lodi. Tita Lodi, dito.
Ay,
Nandito po si... Dito po kayo. Kilala niyo si Tita Lodi. Ayan. Si Tita galing Hong Kong.
Yes, kami, ako galing na sa Papa El.
Um, baka, opo, baka pwede ko muna kayong makausap. Remembrance po to sa panganay natin. Ayaw ko kasing galing ibang bansa tapos di ko na ano.
Nakakahiya. Ito po yung mga t-shirt.
Uh, siyempre, nag-effort galing yung ibang bansa, no, Tito? Tapos umuwi, tapos nagpunta dito para sa panganay, panganay natin.
lahat yan binablog.
Opo, lahat po ng mga, lahat po na nag-e-effort sa panganay natin, gusto ko kasi meron pong remembrance lang.
Kaya naman.
At kagabi meron no siyang daladalang pasal... Nak, may dalang pasalubong sa'yo si tita. Alam mo ba? Yung...
Chocolate Oreo.
Kunin niyo nga tita, na doon sa ano. Ikay po ba nagpasok doon?
Hindi po, kasi nilagay ko lang dito.
Oh, wait lang. Kunin ko lang po. Ito po yung bit-bit-bit-bit ni tita. Pwedeng, pwede yung pakita niyo naman sa ano, kay Kuya Dave.
Ano lang po ito, konting ano lang. Sana po mapagtagaan nyo.
Tita naman. Ayan o.
Nandiyan si Alani.
Lang po siya.
Ala! Special. Konti daw.
Ito, nuts.
Oh.
So, nuts lang, chocolate.
Ah, si Joke
Mhm.
Saka ito lang sa mga bata. Konting ano lang, nakayanan. <laughs>
Okay. Paano, paano po papayat yung panganay natin yan, tita?
Saka ito, binili na lang namin dyan kahapon kasi pang-snack sana.
San? Ah, thank you po.
Ito.
Ito naman, puro nakakataba naman talaga.
<laughs> Okay.
Hindi, ito kaya binili ko para ano.
Ala, ang sarap po nito sa kape. Okay. Yan mga titas natin yan.
Nagulat naman ako sa iyo.
Thank you. Thank you po sa pagmamahal mga tita.
Thank you po sa twenty-five.
Oo. Eh, si Tita Al o Tito o Al po ba yun, Al?
Si Ate Alma po, tsaka si ano po, Loretta, si Ate Annabeth, si Ate Mercy, tsaka po si Angga.
Ah, ta- Tita Alma. And thank you po sa pagmamahal. Thank you po. Thank you, thank you. Kay paring Joe. Paring Joe, thank you sa regalo mo ha.
Bakit ako di mo tinatawag na pare?
Lolo daw po, sabi ni Kuya.
Di ba, pag, pag mag-asawa ka, hindi ako magnininong sa iyo, ha?
<chuckles>
Hindi mo.
Paring Joe, thank you po. Thank you po sa inyong pagmamahal.
Hindi ako magnininong sa pagkasawa mo.
O, huwag ka muna daw mag-entertain ng mga ano ha, chicks.
Ah.
Ay, may nagagalit na.
Bakit si Dave ang mag-entertain ng suitor? Si Dave ang magliligaw.
O, si Dave daw ang liligawan ng mga ano, ng mga chicks.
Ah.
Ang yabang naman ito, ha?
Sabi ni Kuya.
Nagagalit.
Pag mag-intindi na suitors daw, baliktad yata.
Parang baliktad naman yata.
Mm.
Yung damit mo.
Oh. Isang, isang, isang bag na chocolate ni tita para sa'yo, nak.
Sige po. Oh, may award na siya. Oh, ang dami.
Award na siya, o, ayan o.
Kayo, okay lang.
Ha? Alam ko napuna mo na ng hug si tita kagabi, pero gusto kong makita mo to balang araw. Tita, wait lang.
Ano, ano? Sana all?
Sana daw nakakayakap.
<laughs> Bakit na naman tita, nakayakap na kayo kagabi?
Ay, alam mo, nakayakap na kapag Ay, Diyos ko, pinanggigilan ko na.
Gaano kasaya tita? Gaano kasaya?
Sobra.
Sobra. Hmm?
Talagang sabi ko kahit malayo, basta
Bata pa yun, marami pang
Mm.
kay Kuya, pipilitin ko <laughs> lang malayo, walang ano.
kakainin yun.
Mhm.
Makarating lang kay Kuya.
Grabe yung pagmamahal sa'yo, nak.
Yes. Basta pag may nagbabasa kay Kuya, pinagtatanggol namin. <laughs>
Mm. Pero kailan niyo pa nalaman tita yung kwento ng buhay ng panganay natin?
Ay, nung ano kasi, nung ano kasi, nung
Ten years?
dumaan lang sa wall ko yun, tapos sabi ko, ano kaya itong ano?
Mm.
Kasi may pinapanood kasi akong ibang ano, yung sa mami.
Oo.
Sabi ko, dumaan ko, sabi ko, ano bang istorya nito? Nung nakita ko, Batang Kargador, sabi ko, ano ko nga ito?
Mm. Mm.
Sus, mula umpisa, inano, ala, sabi ko, ano ba to? Tuwing nalilitang up, tagal, sabi ko, ang tagal naman ng part two nito, asa na?
Mm.
Hinihintay ko talaga na manong part two. Diyos ko, ang tagal naman ng part two na to, bilisan na, bilisan, hanggang sa nagpunti, natuloy-tuloy na.
Mm. Ah.
Sabi ko lang, dami ko namang luha, sabi ko, napakasakit naman ng ano nito kasi, sabi ko nga, kasi nawalan din kasi ako ng anak, bunso.
Mm. Um, sorry po.
Kumbaga, nasa Middle East ako, na-aksidente siya, hindi ko nakita.
Mm.
Kaya na, sabi ko, ano ba yan? Si kuya, sabi ko,
Pero ngayon po, ngayon personal nakita niyo, nayakap niyo, ano ang pakiramdam?
Kiss the sun.
Sobrang saya. <laughs>
one to one hundred, gaano po kasaya?
Ay, more than one thousand pa.
<laughs> Yan po yung gusto ko marinig, eh, more than one thousand eh, 'no?
<laughs> Sobra pa, pagmamahal hanggang sa dulo.
Okey. Bakit po kayo ba't po kayo napamahal sa panganay natin?
<laughs> Kasi relate kasi ako sa story niya sa pinagdaanan ko, sa ano rin ng mga anak ko.
Kailan ka magbabakasyon, Jono?
Hmm.
Yung sa iba rin na bakit si kuya lumalaban, bakit yung iba hindi.
Ah, kailan Tiboy?
Sabi ko, bakit ako hindi ko rin kayang ano, labanan yung mapagsubok. Si kuya nga na
Hmm.
Pag magbabakasyon ako,
mag-isa lang siya nakayanan, how much more ako, sila, hindi nila makayanan.
Hmm.
Sabi,
Hmm.
babalo, babaluari, bali,
napaka-interested naman ang story ni kuya.
Yeah.
Sabi ko, ito ang inspirasyon.
babalabari
Sabi ko, naging inspirasyon nga namin yun sa mga O F W.
Hmm. Opo. Ba't sobra ho kayong mas yung pagmamahal niyo parang mas umiinit pa, bakit po gano'n kaya?
Sabi ko. Kaya, hindi namin alam. Basta pag di namin nakikita, parang,
Huwag na lang kayo mag-init.
Hmm.
ewan ko, wala kaming ganang magtrabaho kasi gusto namin muna, makita muna namin yung mga,
Walang ganang magtrabaho 'pag hindi ho siya nakikita.
pag hindi namin nakikita, kumbaga, kaya bago kami mag-ano, tingnan muna namin mga cellphone.
Oo. Hmm.
Kita namin si kuya, lalo na yung mga picture niya na naghagikik. Kahit mag-isa ka lang, tatawa ka.
Oo.
<laughs>
Hindi na-touch ako nak dun sa ano, eh, wala siya wala siyang ganang magtrabaho, wala silang ganang magtrabaho 'pag di ka nakikita.
Pag, pag hindi ka nakikita.
Lalo na 'pag di ka nakikitang masaya.
Mm-mm. Kasi kumbaga, yan na yung pang ano namin eh. Pang duelo. <laughs>
Oo, grabe ano?
Oo ah.
Tita, ano lang, ah, bale ilan po yung anak niyo?
Dalawa po.
Dalawa, so
May mga asawa na.
Ah, okey. Si tita bago ko makalimutan ang pangalan ulit, si Tita Sunday Valdez.
Sunday Valdez. Yes po.
Nakasama niya si tita, Tita Mayet na kahapon pa nandito, na may YouTube channel pala si tita 'no, si Tita Mayet.
Mayet.
Ang pangalan po?
Maria Victoria Bildad.
Ayan, sa mga gusto pong sumuporta kay Tita Maria Victoria Beldad, 'yan.
Bildad.
Open niyo lang po, support niyo si tita, sa pagmamahal sa panganay natin.
Kaya nga.
Pero tita, message mo sa panganay natin.
Wala, yun lang. Sabi ko, kuya, laban lang. Kahit anong mga,
<laughs> Hala!
O, sa ano lang to, ilang buwan na naman.
Hug mo nga nak, si tita.
kahit anong maririnig mo, huwag mo papansinin.
O, three months na
Alam naman nila
Hmm.
naman bago ako pupunta dito.
kung sino ka at alam nila yung ano mo, adikain mo, yung
Ay, ewan ko sa inyo, ayaw ko nyo kasi umuwi eh.
Hmm.
mo. Kaya magsikap ka lang, huwag mo pansinin, dito lang din naman kami.
Umuwi na kayo kasi.
Hindi ka namin iiwan hanggang dulo.
Ah, tsaka
Kahit anong mangyari, dito lang kami.
Hmm.
Basta laban lang, laban lang sa buhay. Huwag mong pakinggan yung mga, may mabasa ka man, ignore mo na lang.
Grabe. Hmm.
Sabi ko nga sa grupo namin, pag may nababasa kayo, sabihin nyo na lang, peace be with you.
Sabi mo kasi, Drew,
Hmm.
Huwag nyo na lang patulan kasi di mo napapatulan naman nabasa. Sabihin nyo na lang, peace be with you and thank you. Yun na lang.
Oh, hmm.
Basta ganun din kuya, basta may maano ka, sabihin mo lang, Peace be with you.
Hmm.
Ganun lang. Basta laban lang.
Grab Okey.
Dito lang kami para matupad mo lahat ng pangarap mo.
Ang tanong tita, hanggang kailan po yung pagmamahal niyo sa panganay natin?
Ay, hanggang nandito kami, hanggang buhay.
Hanggang buhay, hanggang buhay.
Hanggang nabubuhay pa pala kami. <laughs> Hindi namin iiwan si Kuya.
Grabe. Kasi
Wala muna asawa.
Kung kaya pa namin pumas- pumasyal dito, kahit ugod-ugod na pa, pupunta pa rin kami.
grabe naman 'no. Hmm.
<laughs> Hmm.
Po ano pong gusto niyong sabihin sa mga gaya po niyo na nagmamahal sa panganay natin?
Sabihin ko, masasabi ko, ano lang, ah, support lang tayo para kay Kuya. Kung ano man yung mga naririnig natin, huwag na lang natin pansinin, ignore na lang.
Hmm.
Kung mahal niyo talaga si Kuya, ano na lang, yung support lang.
Hmm. Hmm.
Pakita na lang natin yung pagmamahal natin kay Kuya.
Ako tita, muli po akong nagpapasalamat sa inyo.
Support.
Natulog pa kayo dito, maraming maraming salamat po. Gano'n din sa mga sa mga kababayan ho natin, ng mga titas natin from Hong Kong, Hong Kong tita 'no?
Mm.
Tapos sa lahat po ng taga Hong Kong, ang dami, U S, Canada, um, anong anong mga bansa tito?
May Europe, may bago kaming ano ngayon, Europe.
May Europe, ang dami, Middle East, ang dami.
All over the world.
Lahat po ng mga kababayan po natin, foreigner man, oo.
Meron taga-buwan, yun. Taga ibang planeta na.
Ha?
Ayun, taga ibang planeta.
<laughs> Oo.
Tsaka yan, oh. Taga ibang planeta na yan, eh. Hindi na.
Oh, gaya ni Tito Ading, ni Tita Nanette, nila tita, nila Tita Julie, Kuya Andrew, maraming maraming salamat po 'no.
Mm.
Nak
Papasalamat din kami sa'yo dahil pag-ano mo kay Kuya.
Hmm. Hmm, ako po
Dahil kung hindi sa'yo, hindi namin maano si Kuya.
Tita, ako po
Yun, yun ang ano.
Di ba?
yun
Kung hindi sa'yo, hindi namin makikilala si Kuya.
Grabe naman.
Kung hindi niya pinagtiyagaan habang siya tinataguan.
Kung hindi niya pinagtiyaga, ala, naalala ko nung kinukuha niya na ano, napapasigaw ako, Dave, sumama ka na, please, please.
Hmm. Hmm, sige nga pen Mhm. <laughs> Ramdam ko yung ano ni tita, ang bait ni tita.
Sabi ko nga, Dave, sumama. Al
Ay, yung, yung nagwawalis maghapon yata ikaw doon sa ano, paghihintay dyan.
yun na nga.
Hmm. Ah, opo 'no, kabisado ni
Hindi, hindi sila nagkita, di ba? Oo.
Yun na nga.
tito.
Na, ito naman papoging papogi dito.
Umuwi ho kayo galing Hong Kong, Tarlac, ta's bumiyahe ho kayo dito, natulog pa, maraming maraming salamat po.
Kasi yun talaga ang ano namin. Sabi ko, once na makauwi, kahit sila rin doon, once na umuwi sila, talagang inaano talaga nila na may araw na pupunta kay Kuya Dave.
Hmm. Oo. Oo. Grabe, mm.
Lahat talaga yan na gustong mag-ano dito. Kaya sabi nila, una-unahan na lang.
Hmm.
Kaya sabi ko sa kanila, una-unahan na lang.
Ah, sige nak, pa-hug, isa pa ulit kay tita para
Yan pala nandito ka na.
Pasensyahan mo na ito, ha.
mm, mhm.
Tapos,
Ano po 'yan tita?
papahag daw. Oy, ma makikit, hug ko daw, oh.
Alani, Alani,
Ah, hug daw din si tita.
Oh, yan, oh.
Huwag mo naman hilahin si Kuya.
Mhm.
Grabe ka naman humila.
<laughs>
Hilayan yan.
Parang ah.
Nakahila ka, akala mo plastic lang.
Ah, nandito pala si Tito Alani.
Parang ini... Oh, parang, parang sinasampal mo sa akin yung pare, ano?
Oh, okey.
Magandang hapon po.
<laughs> Sa akin, lolo, sa pare.
Eh, ano din 'to, ninong din po 'to 'no?
Hmm.
Oo, yu yung paring Alani ko nandito rin pala.
Ano sabi?
Pare kumusta diyan?
Okay naman po. Okay naman po dito sa Pagadian.
Naku. Ayan, ayan po si Tito Alani. Tapos si ah, paring Alani pala tsaka si paring Joro rin, ayan.
Kumare mo lahat yan. Yan, ninang lahat yan.
Mm.
Yung nandyan.
Tapo ah, ninong Tito Jo ay ito po pala si Tita Joby, tita.
Oh, Dave, sabi mo kung sino-sino. Ah, sabi mo congrats.
Si Tita Elaine hindi ko pa ho yata nakita.
Basta sabi mo lang congrats. Tapos Ninang Joby ah.
Hello, Tatay Ram.
Tita! Nandiyan pala si Tita Joby.
Sabihin mo.
Isa sa mga ano po ni kuya. Thank you tita ha, thank you, thank you.
Kami lang nakakaalam.
Tita Wena, thank you din ha.
Babalik.
Tsaka ano, si Tita Elaine hindi ko pa ho 'to nakita 'no?
Babaliktad ko na. Si, ah, hindi pa. Si Destiny Sorian.
Ah, si Tita Destiny pala yun.
Alam mo sila maraming maraming mukha. Parang si Andrew, ang dami.
Oh, mag wait lang, wait lang po. May channel pala si ano, si paring Alani, ano.
So sa lahat po ng ano, sa lahat po ng nagmamahal kay Tatay Ram sa kanyang YouTube channel at sa lahat po na nagmamahal kay Kuya Dave, yung mga tito niya, tita niya, ate, kuya, ninong, ninang niya, maraming maraming salamat po.
Yaya, tigas ang salita niya.
At sa sa aking YouTube channel, sa hindi pa po nakakaalam, uh, mayroon po tayong dalawang Y T channel, ang Batang Central po.
Hmm. Batang Central Vlog.
Yes po.
'Yan, 'yan kaTechRam support.
Batang Central Vlog po.
'Yan, support niyo po si ano, si, ah, paring Batang Central Vlog. Okey, thank you.
At saka po, Tatay Ram, uh, message po natin sa Puging-Puging Kuya Dave. Uh, unang-una, mag-aral po ng ano, ng mabuti.
Oo.
Uh, focus lang po sa school. At uh, always, always mag-ingat, always mag-ingat at mag, uh, mag-pray palagi sa ano sa sa lahat po ng kanyang mga pinapangarap ay uh, uh, inshallah ma matutupad ni Kuya Dave yan.
Hmm.
Sa makinig pa lang po, uh, Kuya Dave, sa iyong Tatay Ram at uh, mahalin mo yung yung family mo, mag-aral ka palagi at mag-aral ng mabuti. Yun yung pinaka number one para maabot mo yung mga pangarap mo.
Hmm. Mm, okey.
Ano, April twenty-three?
Maging isang uh, engineer someday.
Hindi, ano,
Uh, yun lang po, Tatay Ram. Maraming maraming salamat po.
Okey, paring Alani thank you, ah.
sa Daug,
Sir.
Tapos si tita ano, si Tita Elaine muna, mag-hello po muna kayo. Message po sa panganay natin.
Ah, Hello po, hi! Kuya Dave, I love you.
Ano?
See you soon.
Oh, katamis naman nun.
Yung ano, yung...
Okey, wala na hong ano, hindi niyo dadagdagan?
Ah, basta po, yun na lang. Mahal na mahal ko kayo dyan. See you soon.
I love you more tita.
I miss you.
Si tita ano, si Tita Wena kasi si
Wag na, wag na tita. Basta ah, mahal na mahal namin si Kuya hanggang dulo.
Hmm. Thank you.
See you, Kuya.
Thank Okey, thank you Tita Wena. Si Tita Joby?
I love you, Kuya Dave.
Mhm.
Basta aral lang na mabuti, nak. Nandito lang kami. Andito kami ni lahat ng ninong-ninang mo.
Hmm.
Basta wag mo na mag-girlfriend, girlfriend.
No.
Aral mo na.
Meron na.
Ah, ano, gumagwapo ka habang lumalaki.
Tita Tita Jo Tita Joby nakapila sila.
Oh, nakita ko na yung tatlo.
Wag. Kami muna, kami, ma- kami muna bago, ay ano, dadaan muna sa mga ninang-ninong
Nakilala sa akin.
Hmm.
bago magpaligaw.
Yung ga yung ganyan.
Tsaka ano, tsaka huwag ka mag-alala, basta ah, mahal na mahal ka namin.
Oo.
Susuportahan, susuportahan ka namin hanggang dulo. Lalo-lalo ngayon, ah, ako at saka si Ninong ah, Rorin mo, mayroon na, mayroon kaming page na habang nandiyan ka, susuportahan ka ng armies.
Grabe naman nun. Grabe naman nun. Masarap pong pakinggan yung anak mo ang daming nagmamahal, eh, 'no, tita?
Hanggang magkaapo yan si Kuya.
Ito, ang dami rin po nagmamahal dito.
Siyempre, mabait na, pogi pa, matalino pa. Saan ka pa?
Atchi. Okey, paano po
Tsaka natatakot, natatakot lang kami, Tatay Ram, kasi habang lumalaki eh, gumagwapo, parang natatakot kami.
Hmm. Atchi. <laughs> Hindi hindi ko nakuhanan.
Oo nga, <laughs> sayang.
Ah. Ah, nagtago sa plastic.
Eh, nahihiya siya.
Mm,
Oh.
Tapos na yung smile niya, oh.
okey. Thank you, ah, ah, tita.
Kahit sa, ka, kita mo anak, paano ka namin maha, ah, paano ka namin minahal, paano kita minahal. Tingnan mo kahit nasa opisina ako, oh. Basta makita ka lang namin.
Mm. Grabe naman nun.
Thank you po.
Nak, ah, mas mabut Sabagay, sobrang ano lang, basta ako sobrang thank you po ako sa inyo lahat.
Oo, basta aral ka ng mabuti ha.
Salamat po.
Thank you din, Tatay Ram.
O
Dahil sa'yo, nagkaroon kami ng panganay.
Mhm, si tita dahil dahil sa ating Diyos.
Nagkaroon kami ng ano, ng mga, ng
Promotion.
ah, ano, inspira- inspirasyon at saka strength.
Hmm.
At nagkaroon ng promotion.
Makita lang namin yan nakangiti eh. Buhay na buhay na kami dito sa ibang bansa eh.
Ah Oh, screenshot niyo na po.
Pero pag nakita namin naka
I-screenshot niyo po tayong lahat.
Mag-ayos tayo ng
Pagka nakita namin nakaluha-luha, eh, nadudurog na din kami.
T-shirt.
Hmm.
Wala pa naman si ano eh.
Sige po, thank you. Thank you ti hindi po, thank you. Ingat po kayo. Ingat, ingat. Love you, love you, love you.
Love you po.